Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this Regas Pamasagari Channel, a Faith Healer Oza Matarder. So ngayong hapon na ito, ating natin sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of September 1 hanggang September 7 for the sign of Leo. So Leo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Leo signs ang ating mga gilap? Tutok, let's see, ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Leo signs ang ating mga gilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit the bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang di skip ng ads nawa'y pagpalain po kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig umapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Leo. So let's see and watch this. Angel Spirit Guides, please give me an information. Ano kayo gusto sabihin sa inyo ng ating mga baraha? So let's see guys. So there's something, the Magician. Wow. There's something manifestation. Na may mga bagay na matutupad mo na. Na makakamtan mo na. Makukuha mo na. Na ano man yung bagay na iyong ninanais ngayon, linggong to, ng buwan ng September, ay maaaring maging masagana na. No? Ang iyong pamumuhay or ngayon linggong to, no? Ay magiging maganda na takbo ng sitwasyon, makukuha mo na ano man yung bagay na iyong ninanais, no? And of course, there's another ones, konting tiyaga, no? Napakalapit mo na para magtagumpay dito. No, kailangan na matuto tayong, kumbaga, pagpursigihin na naman yung bagay na ating ninanais. Huwag kang magpapatinag, no? Huwag kang mapapagod at magsasawa. Kailangan matuto tayong magtiyaga sa bawat gusto nating gawin at magsasucceed tayo. And because there's a Page of Cups, listen to your intuition and listen to your gut feeling. So, ibig sabihin talaga dito, makinig ka sa inner voice mo. No, dadalhin ka dito sa pagtupad ng iyong mga pangarap at makakamtan mo ano man yung bagay na iyong ninanais. No, makinig ka sa iyong vibration, intuition, no? And of course, instinct. And there's a Five of Wands, so see, may mga bagay na nagbigay komplikasyon, competitors, kakompetensya, kalaban. So, kailangan matuto tayong ipaglaban. No? Ano man yung bagay na meron tayo.
So there's something guys with the Ace of Pentacles regarding, no, or there's an involvement sa finances, no? At sinasabi dito pangalagaan at protection mo dahil may malaking opportunities ngayong September na maaaring dumapo sa'yo. Maaaring ito na yung panahon at pagkakataon na may offer na nadarating na malaking pera, malaking oportunidad. No, there's a seven with the sneakiness. No, mas maganda, marami kumukuha ng information dito at mas maganda maging tahimik tayo sa mga plano natin, sa lahat ng gagawin natin. No, don't share any informations, no, na kumbaga may related sa'yo na kailangan mong maging secure. No, huwag kang mag-share ng information sa ibang tao na alam mong gagamitin behind your back or maaaring kumbaga sirain, no, ano mang intention mo. No, kumbaga may mga tao sa paligid mo, they're ruining your life. No, they're ruining your plans. So kailangan mag-ingat tayo pag-share ng information. Now, there's a Magician represent with the Ace of Cups. Oh my God, may parating na pag-ibig. Or maaaring manumbalik ang kilig at pagmamahal sa isa't isa. Maaaring some of you, if you are being single, may darating na tao, no, na maaaring magpapatibok sa pihik ang puso mo if you are being taken, or maaaring in relationship ka, or maaaring separated ka, maaaring gumanda at manumbalik ang pag-ibig at pagmamahal sa isa't isa, at gumanda na ulit ang takbo ng iyong relasyon. And there's an Empress card river, no? Self-love, self-care, alagaan mo yung sarili mo. No, during that time, so kailangan, alam mo dapat sa sarili mo yung Jones mo, hindi mo dapat pinababayaan yan. No, kailangan na magpursige, no, sa ginagawa, magpatuloy, pero hindi mo dapat nakakalimutan ang iyong sarili. Mahalin, alagaan, asikasuhin, no? Kailangan mong mag-set ng healthy boundaries. Diba? Now, there's something the Queen of Pentacles, maging mature and of course, maging practical. How to manage and control your finances. No, mas lalo tayo maging wise. Makinig ka sa intuitions mo, makinig ka sa gut feeling mo, ano man yung kailangan mong maging prioritize, yun na kailangan tutukan mo. And of course, there's an Eight of Pentacles, mag-focus ka sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Alam mo, some of them guys, kaya nila ginagawa yan dahil dinidistract ka. Ginugulo ka. No? Kung sa some of you guys, no, maaaring dinadaan to by your intuitions. No? By spiritual. No, kaya some of you guys parang lutang, balisa, masakit ang ulo, masakit ang katawan dahil hinaharangan niya na makapagtrabaho or makapag-focus ka sa ginagawa mo. Ganun yun. Grabe tong inggitera na to, ha? And because there's something the Nine of Pentacles, there is a blossom, huwag kang mangamba. Dahil may malaking opportunities at may potential ka para maging malago ang iyong hanap buhay, negosyo, pagkakaperahan. Maaaring lumago ang iyong resource of income o maaaring tumaas ang iyong Magkaroon ng promotion, tumaas ang iyong positions. O maaari magkaroon dito ng higher level commitment that brings you, no, with a happiness. So talagang gaganda, lalago ang relasyon. No, even sa finances, talaga mo, talagang may kinalaman about sa pera na maaaring may malaking blessing na paparating. There's a Seven of Swords represent with the Ten of Pentacles. So see, maging secure ka na rin sa lahat ng mga plano mo, pangarap mo, kahit pa related sa kamag-anak at kaibigan mo. No, magkaroon ka ng seguridad, huwag ka na nagbibigay ng impormasyon na alam mong sisirain nila ano man yung bagay plano mo sa buhay. No, mas maganda yung sikreto dito kasi lagi silang nakasubaybay at nakatingin sa'yo kung natutupad ba, nahaharang ba, kasi there's an evil eye. Totoo. So let's see. And because there's a Six of Wands for victory and success, magtatagumpay ka. Makakamtan mo naman yung bagay na ninanais mo. No, kasi mayroon ako nakikita masagana. No, talagang marangyang pamumuhay ay maaaring ipagkaloob sa'yo. No, talagang tagumpay sa pag-ibig relasyon, hindi lang sa kilig, kundi sa for long-term success and long-term happiness. Diba? And because there's something for your maging mature ka, maging grounded ka, na pagdating sa sarili mo, magkaroon ng disiplina, respeto, at good attitudes. So, ayusin mo yung iyong sarili sa mga bagay na nakakahatak na negatibo sa mundo mo. And because there's something the Star card, wow, there's something healing and recovery. Makaka-recover ka na sa lahat ng aspeto. Sa lahat ng eksena ay maaaring magbigay katuparan, no, sa iyong kahilingan at gantimpalang pagpapala ay maaaring pagkaloob na. There's something the Three of Swords, sabi ko na nga ba. No, maraming inggitera kaya gumagawa ng komplikasyon para mawala ka sa concentration. Diba? Para mawala ka sa focus, ginagambala, ginugulo ka nila, nililinlang ka nila. Mag-ingat tayo dahil iba talaga, no, ang inggit at ngit-ngit na may galit. Ganon, no? Hindi mo alam at hindi mo kilala kung sino totoong kalaban mo. Na some of them, nasa tabi mo lang, tutuklawin ka na, hindi mo nakikita. There's something with a Justice card, huwag ka mag-alala. May hustisya. What goes around comes around. Ibig sabihin ko na protection at pangalaga mo yung sarili mo, ito na yung gantimpalang pagpapala na maaaring maging masagana na ang iyong buhay at takbo ng iyong pamumuhay. Diba? Hindi habang buhay nandiyan ka sa sitwasyon ng kasadlakan. No, dahil iikot ang mundo at iikot ang kapalaran mo at papabor sa iyong sitwasyon at makukuha mo what you deserve. At makukuha nila what they deserve. So what you need going to do is to protect yourself. No, kailangan mong proteksyonan ng sarili mo at i-cleanse, no, lahat ng negativities na nag-a-attract ng negative sa buhay mo. Ganun yun. There's a something, guys, with the Hangman. So see, kaya laging nai-stuck or delays. Nagkakaroon ng delays and cancellation sa mga transactions mo.
Totoo. Diba? Kasi itong tao na to kumukuha ng information sa'yo, lagi nakasubaybay, lagi nagtatanong. Or maaaring lagi mo siya talaga nakakausap mo siya. Nakakasalamuha mo siya. No? Talagang may ngit-ngit to. No? For the outcome, there's something the eight of something moving forward. Ay, makaka-move on ka na. Makakawala at makakalaya ka na from the situations. And because there's something, guys, with a Fool card, no, magtiwala at maniwala ka sa sarili mo, there's a new beginning coming in at magwawagayway to. No? And because there's something, guys, with the Tower moment for major, major changes, malaking pagbabago ang magaganap sa buhay mo. Kagalingan, kaayusan at karangyaan ang ipagkakaloob na sa'yo. There's something, guys, with the High Priestess, malalaman mo, tumbukin mo kung ano misteryo sa likod nito at malalaman mo dito kung sino talaga ang may hidden agenda sa'yo. Oh, what's that Pokemon, guys? Kilalanin at tuklasin kung sino tong taong gumagambala sa'yo. Tuldukan ng mas maagap dahil ngayon buwan ng first week ng September, no, ay maaaring malalaman mo at malalantad na. No? And because there's something the Queen of Cups, emotionally intelligent. Pagdating sa emosyon, huwag kang papahalata. Maging kalmado ka lang, no? Alam mong naiinis ka pero may ngiti sa labi. Ganon. Hindi ka papahalata. Huwag kang magpapakita ng impormasyon or motibasyon or parang yung motibo, no? Na alam mo na what's going on. Oh, alam mo na kung ano yung nasa likod dito, behind the scenes, diba? Dapat hayaan mo siyang maguluhan. There's a mysterious, no? Malinlang, no? Ng kanyang mga iniisip na yun pala yung ganito, ganyan, no? Hayaan mo siyang mag-isip ng kung ano-ano. Maloka siya. There's a temperance with a perfect timing. So, huwag kang mag-alala. There's a divine intervention. Paalala sa'yo ng ating divine. You need to pay attention. Kung gusto mo matuldukan lahat ng bagay na to, kailangan putulin mo kung saan nanggagaling ang komplikasyon. Tulad ng isang nabubulok na prutas, kailangan putulin mo kung saan yung pinaka malalang parte ng hindi na kainin ito. No? At hindi na lalo nga mabayrusan or malason, ganun ang buhay. No? Kung itong tao na to ay nagbibigay negatibo, cut it out. No? Kailangan putulin, no? Tuldukan, tanggalin ng mas maagap. So guys, let's see. What is additional messages for finances and career, love life at kalusugan? Let's watch this. Okay guys, we're back. So nandito na tayo about sa finances and career, love life at kalusugan. Diba? Kailangan gandahan natin tong eksena na to. No, tumbukin natin. Pagdating sa finances and career, there is a Six of Cups. No, meron talagang past person or either are related sa'yo. No, relationship or maaaring kamag-anak, Or maaaring kaibigan mo pa. Mag-ingat ka. Now, there's a something in history. Oh, there's something the Death card. Sabi ko na eh. Kailangan putulin na eh ang pagbibigay ng impormasyon related sa nakaraan mo. Oh my goodness. No, maaaring ex mo pala ang gumagambala sa'yo. Or maaaring kaibigan mo pa, no, na tinuturing. This is something the Moon card, a revelation. Maaaring matutuldukan na ang matagal mo ng imahinasyon. No, ano man yung bagay na pumapasok sa isipan mo, ay maaaring matutuldukan na na tama ang iyong hinala. There's the Lovers na kaugnay at kaakibat dito ay ang relasyon. Ibig sabihin, inggit sa relasyon o either tutol sa relasyon. Or maaaring konektado dito sa relasyon ng about sa finances and career mo, inggit, no, sa inyong pagsasama. And there's the Five of Pentacles, kaya pala, no, nakakaranas ka ng mga financial difficulties, financial crisis. Nandun ka sa na on work eh, diba? Nagtatrabaho ka, no, kumikita ka. Pero eventually, yung suliranin, panay, diba, pasabog, tuloy-tuloy, walang humpay. Ganun yon. Kaya dapat tuldukan mo naman yung nagbibigay ka din ng negatibo sa buhay mo. No, toxic yon environment. So, kailangan mag-ingat ka. At kailangan tuldukan mo na. And of course, there's something the Seven of Pentacles dahil after that, guys, there's something na pag-aani. Diba? The hard work is paying off. No, makukuha mo na ang kabayaran ng mga pinaghirapan mo at makukuha mo na lahat ng mga pinaghirapan mo. No, ito na yung mga makakamtan mo na ang tunay na sarap at tunay na ginhawa. No? No, pagdating sa love life, there's something that Ten of Wands, no? Even sa relationship, may nagbibigay pabigat. Kaya ang daming struggles eh. Ang daming eksena yung ganap, diba, ng person mo. No, hindi kayo magkaintindihan. Some of you, lagi kayo nagbabangayan. Nang wala namang, diba, wala namang malalim na pinanggagalingan. Yung parang simpleng kineso lang, simpleng away lang ng ganito or pagtatalo ng ganito, lumalawak. Ay, iba yan. May hidden agenda yan. And there's a Three of Pentacles. Diba? There's a collaboration. Ibig sabihin to, no, malalaman mo at matutuklasan mo dahil itong tao na gumagambala sa'yo, panay tanong sa'yo. No, panay chat, panay kausap, panay phone calls or messages sa'yo. Hindi mapakali. Now, there's a Seven of Cups, no? Confusion. Ginugulo ka. Diba? Para mawala ka sa concentration, para magkaroon ka ng failure pagdating sa finances mo. And there's an Eight of Swords. Sabi ko na, nasa paligid mo, or maaaring kamag-anak, kaibigan, no, ay maaaring yan ang parang nagkukulong sa'yo mula sa kalugmukan. Diba? Kaya konting kibot, diba? Ibang negative ang dala-dala nito. So see, I told you, no, proteksyonan mo at pangalagaan mo ang iyong sarili. Even relationship, there is a protection. Ibig sabihin nito, ang punot dulo nito ay tungkol sa relasyon.
No? Tungkol sa pag-ibig na ayaw na magiging masaya ka sa piling ng iba. Or maaaring ayaw na lang magiging masaya sa piling ng tao na yan. Mag-ingat ka. There's a Four of Swords, sabi ko na, na maaaring ginagayuma or ginugulo ang iyong isipan, yung dalawa. Ganun yon. Pagdating sa love life, there's something that, pagdating sa kalusugan, there's a King of Cups, no, merong ancestor guides na gumagabay sa'yo. No, there's a father figure, a mature person, there's an Ace of Swords. No, mental clarity, liliwanag. Lahat ng bagay, kaya pala nararamdaman ko to, kaya pala nai-stress ako, kaya pala tumatakbo sa isip ko to, kaya pala ganito yung napapanaginipan ko. Ay, tutuldo ka na lahat ng bagay na yan. Now, there's a King of Wands, so something vision, nagkaroon ka na ng hinala. No, nakita mo na to, eh, naramdaman mo na to, but you didn't, no? You didn't do anything. Parang hindi ka gumawa ng kahit anong action. So, kailangan mo na mag-take ng decision. There's something the world. No, represents something success. No, there's something accomplishment and trouble. Magsasucceed ka. Kailangan mo mag-disconnect from the world. There's a Four of Cups, no? Pag-isipang mabuti, huwag kang tumatanggap ng offer na kahit ano. Pagkain man yan, inumin. And of course, there's a Six of Swords. Kailangan nyo talaga makawala dyan sa situations na yan. No? At mag-ingat kayo sa pag-alis sa sitwasyon dahil sa baka bagahe ay dala-dala nyo, ha? Yung parang sinasabi na to, no, sa pag-alis nyo sa sitwasyon, nagbibigay pa rin kayo ng impormasyon sa tao na yun. Yung pala yung taong akala mo kaibigan, yung pala yung lason, ha? Mag-ingat. Ibig sabihin, huwag kang magbibigay ng impormasyon kahit na kanino. Ha? So let's see what is additional messages with a magical fire messages, advices, and it goes a pick a card yes or no. So let's watch this. Okay, we're back. So nandito tayo with the magical fire messages, advices, and it goes a pick a card yes or no. So kung bago ka sa channel ko guys, sa pick a card yes or no, pwede ka magtanong. No? Pwede ka nga magtanong at pipili ka ng sagot within 1, 2, or 3. Kung nakapag-isip ka na ng tanong at nakapili ka na ng numero, number na napili mo, please comment down below. Kung ano number napili mo, malalaman mo ang sagot sa dulo ng reading na to. Then of course guys, maraming salamat po sa mga nag-share ng aking videos sa anumang uri ng social media platforms. Maraming salamat sa mga solid subscribers and of course sa solid followers natin, no? Saan man sulok ng mundo, maraming salamat po. At sa mga bagong papasok sa aking channel, welcome! No? Welcome para mabulabog ang buhay mo. Let's see. What is the magical fire messages? What is the magical fire messages? There's a holiday. So there's something, a gateway. No? Etong holiday na darating sa buhay mo, it's the answer. Now it's here. So, ibig sabihin, makikita mo ng sagot dito with the vacation season.
And there is something, guys, oh my goodness, your wish is granted. I told you, matutupad na naman yung bagay na iyong pinapangarap. Kahilingan ay maaaring maisakatuparan. There's a assertiveness, alam mo dapat sa sarili mong grounds mo. No, don't depend to other people. Alam mo dapat sa sarili mo yung paninindigan mo. There's something, practice, practice, practice. Enhance your abilities and polish your skills. Palaguin, palawigin, palakasin. No, what is yin and yang oracle card? And of course, there's something, guys, with the parties. Having fun. Enjoy your life from the fullest. No, enjoy mo yung sarili mo dito. Mag-ingat ka sa mga tao pagkakatiwalaan mo. Some of you, there's a fake friends. Now, there's a truth. Lahat ng katotohanan malalantad. And of course, at the same time, there's a shadow. Now, there's a moon. Oh my God, revelation! So, talaga marami kang bagay na matutuklasan. No, yung part na nagbibigay kadiliman sa mundo mo, ay maaaring lumiwanag na dito. What is the synchronicities represent what? Four synchronicities represent with a father. Sabi ko na nga, there's a father figure eh. Na maaaring ginagabayan ka. Oh my God. No, may nakatingin sa iyo tatay mo dito. Lagi sumusubaybay sa iyo. There's a home. No, pinoproteksyonan niya ang iyong tahanan, ang iyong pamilya. Or maaaring makakabili ka ng bahay dito at tahanan, ha. And there's an insured, no? Even sa relationship, no, there's a roller coaster. Alam mo yung pabago-bagong ganap nyo sa relasyon? Diba? There's a roller coaster ako nakita. No, there's an up and down. So, since dito pagdating sa relationship, dapat ma-pinpoint mo kung bakit nagkakaroon ng roller coaster atake. Diba? So, it means meron talaga nagko-control. Ganon. What is the romance angel service and what? Sabi ko, there's a marriage. No? May connected dito with a sacred union. Relasyon, asawa. There's a hook up one night stand. O, mag-ingat ka sa mga one night stand, ha? No? Iwasan yung ma-attract, no, sa isang tao na hindi nyo lubos kilala. Na baka 'di ba, alam mo na, makagat-kagat kayo dyan. And there's a Archangel Michael messages. Use your imagination, you see the answer. Kaya maraming tumatakbo sa isip mo, mataas ang intuition mo in fairness sa Leo, ha. Ibig sabihin, mataas ang pakiramdam mo, malakas ang senses mo. Now, I feel there's a something spiritual abilities, no? Siguro may third eye ka. Or meron kang malakas na pakiramdam. Hindi ka man nakakakita pero iba yung pakiramdam, nakakaramdam ka. Baka may visions ka pa. Predictions, diba? For Jesus loving quote said, have faith in God. So, sinasabi dito, magtiwala ka sa ating Ama, sa ating Panginoon, na gumagabay at nagbibigay ng biyaya sa atin at siya mismong gumawa sa mundo ito. Diba? Kaya kailangan magtiwala at maniwala ka sa kanyang mga gawa, sa kanyang mga inilalathala sa buhay mo. For Angels number.
Represent with a 555 for change. Diba? Lahat ng to ay babaguhin na. Lahat ng to mababago na. You are going to level up. It might not feel good initially, but it will prepare you to handle greater things in life for the highest good. That is why you've been looking for through, push through it. There is a reward waiting for the finish line. So, huwag kang mag-alala. No, itong pagbabago na ito ay maaaring magdala sa'yo hanggang sa huling yugto ng eksena mo. Ibig sabihin na itong bagay na ito maaaring makakamtan mo at malalagpasan mo anumang pagsubok, dagok na dumarating sa buhay mo. There is a support with an angel spirit. Huwag kang mangamba. Nasa likod mo ang ating gabay. No, binibigyan ka lang niya ng instrumento, impormasyon na kailangan mo mag-pay attention. Ibig sabihin, may mga taong tutulong sa'yo or may taong magbibigay ng impormasyon sa'yo para malaman mo ano ang kailangan mong gawin para matuldukan na ang mga sigalot, no, at problemang pinagdadaanan mo. What is the Money Oracle deck? And there's a perfect fit. Itong bagay na to talagang naka-line up sa'yo. There's a meant to be here. Na talagang, itong bagay na to kailangan mo maranasan, itong bagay na to kailangan mo mapagdaanan. Parte to ng progreso mo. What is the clarifying for a life situation? Clarifying for a life situation? And there's something, a divine flow. Dadaloy na, di ba? Let go of attachment to the outcome and let the universe bring gift, di ba? Hayaan mo ang ating Panginoon, hayaan mo ang ating universe ibigay sa iyo mga bagay na what you deserve. May regalo. Eto na, makakamtan mo na ito. May regalo na maaaring hindi mo akalaing ibibigay at pagkakaloob sa'yo. Clarifying for a love situation. Ibig sabihin, there's a divine flow, dadaloy. No? Talagang mararamdaman mo talaga to. Ang mga pagbabago. And there's an avoid burnout. Love. Fiery passion is consuming, sustain a lasting balance. Diba? Kailangan mong harapin. No, kung saan ka talaga nagbibigay, parang kung saan ka napanghihinaan, hanapin mo, no, yung tao na yun kasi yun yung magsisilbing kalakasan mo. No, parang siya yung parang magiging ano mo eh, parang kahinaan mo pero siya yung kalakasan mo. Diba? So, excuse me guys. There's a shadow work represent what? What is a shadow work represent what?
Authentic self. Uniqueness, individuality, be yourself, everyone else is already taken. So see, kumbaga magkaroon ka ng sariling signature na kailangan maging totoo ka sa sarili mo. No, hindi mo kailangan gayahin sila. No, may sarili kang ganda at sariling flaws, diba? Mahalin at namnamin mo yan. Kumbaga, kailangan matuto tayong i-appreciate yung bagay na meron tayo. What lies beneath the future? What lies beneath the future? There's a betrayal, backstab, traitor, not be trusted. So see, wag, kumbaga pagdating dito sa pinakalikod nito or pinaka-hidden agenda ng buhay mo, ay may taong impostor. No? At hindi mo kailangan pagkatiwalaan. There's a rat, there's a mouse. It means may daga. Charis. Meron sinasabi dito na mayroong nagbibigay or ngumangatngat ng eksena mo. Or parang patagong sinisiraan ka. Or maaaring may taong patagong ginagawan ka ng pagkabagsak mo. Parang gano'n. What is a part of the light? No? So, ibig sabihin talaga, may sumasabotahe. What is a part of the light? Oh my God, bigla ko nakita dito na there's a door. Ibig sabihin dito may sumasabotahe sa'yo kasi bukas yung pintuan mo. Ibig sabihin dito na gusto kong tumbukin na hinahayaan mong makakuha ng impormasyon sa buhay mo, sa pamilya mo. And there's something, a soulful connection, a reflection. Soulful reflections, I take time of soulful reflections, allowing myself to pause and check in with myself, with my heart. Not through deep, deep reflection, I gain insight into my true desires and need. I trust that this moment and quiet contemplations lead me to the greater understanding and growth. Na itong bagay na ito ay maaaring maaaring magre-reflect sa iyo yung paglago mo. Yung bagay na, kung ano man yung bagay na pinagdadaanan mo, kailangan intindihin mo. Magtiwala ka. No, there's a power of God na kaya niya ibinibigay sa iyo, may aral kang matututunan dyan. At may dapat kang tumbukin dyan. So, let's see what is the pick a card, yes or no. Alamin natin yung magiging sagot sa tanong mo. Let's watch this. So, we're back. No, nandito na tayo with the yes or no pick a card. With the yes or no pick a card, so let's start with the number 1. Oh, number 1. Handa na ba kayo? Ito na yon. There is a no. No feels wait for more plain to see it won't work. No, ibig sabihin dito, may mga bagay na kailangan mo muna umpisan. No, huwag ka muna magarbo, huwag ka muna biglaan, kailangan mo muna pakiramdaman. No, huwag kang, kumbaga magmamadali. Kailangan mo munang pakiramdaman yung mga bagay-bagay sa paligid mo. Ganun yon. No? Huwag kang basta-basta nagdidesisyon. Or may mga bagay dito na huwag mong gagawin, or may mga bagay dito na huwag ka munang, huwag mo ilalaban lahat. No?
There is a yes with the number 2. You have the answer opening door success. No, tulad ng sinasabi ko, no, bukas ang pintuan dito at magsisimula na panibagong yugto sa buhay mo at magbibigay ng kasagutan sa lahat ng katanungan mo. Number 3, there is a yes again. Reap of the picking perfect timing, get ready. Maganda ka. No, anihin mo na ano man yung bagay na pinagpagawa at pinaghirapan mo. Dahil ito na yung buwan ng tamis, ng tagumpay, ng pag-ani ng iyong pinaghirapan. So guys, this is a special gabay for the month of September 1 hanggang September 7 for the sign of Leo. Leo, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Then of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang di skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po. And see you the next video. Bye-bye and babush.